Ano ng dibdib mo? Huwag ka pahinaan ng loob. Huwag ka pahinaan ng loob. Junior! Junior! Ini tol si Junior tol. Junior! Junior! Uuwi pa tayo, Junior. Ligtas ka na, Junior. Uwi na tayo. Hayop ka, Dimond! Tanggalin to hypnotize niya mga tol. Na ano lang talaga ko baka may mga nag-iingay doon mga tol, kaya tinakuman ko yung bibig niya. Nyor, panahon na para matanggal ang hypnotize mo, mauwi na kita. Pinaluoy na talaga ko sa'yo, dong. Tumatawa lang mga tol. Tumatawa. Santos. Tumawa ha. Masakit to. Masakit to. Alis ka dyan. Putang ina mo kung sino ka man pumasok sa katawan ni Junior. Sabayan mo ako, Tatay Lasaitan. Sabayan mo po ako. Tigas talaga tanggalin yung ano niya mga tol. Yung hypnotize niya. Pero kaya natin to. Hanapin muna natin kung saan yung nilibing. Hindi to mga tol. Ito mga tol, matindi talaga to. Naglulunok talaga siya. Junior, huwag kang ano, tatagan mo yung loob mo. Hindi pa kasi niya ako maano mga tol. Hindi pa ako niya maintindihan kasi iba pa yung nasa utak niya talaga. Kaya hanapin ko mga tol kung saan yung inilibing.
Uy, nasa bituka. Nasa bituka mga tol. Aray ko. Kang maingay. Nyor, para sa'yo to. Para sa kaligtasan mo to. Ano naman, ang anak, Espiritu Santo, Amen. Lord, ikaw na po bahala dito sa tao na po ito. Ibalato mo lang po ito sa akin. Dalhin ko po ito sa bahay dahil alaga ko po itong bata na ito. Ang ngalan, Senyor, iwala niyo po at ipuin niyo po kung sino man yung pumasok dito sa katawan nitong bata na ito. Tanggalin mo po yung mga orasyon na nakapasok sa katawan niya na masama. Ito na po. <clears throat> Da, dugso. Ang maingay. Ito pala ha. Tumawa. Sino ka man pumasok? Huwag kang tumawa. Mamamatay ka ngayon. Ito pala mga tol. Ito. Ah, mayroon pa. Apple ni tol, apple. Nali Adams. Kailangan to balutin. Ah. Ito yung nagpa-hypnotize sa kanya ba? Wala pala akong lighter, mamaya na to. Kaya Saitan, sabayan mo po ako. Tanggalin ang hypnotize ni Junior. Dahil alam ko hindi ko to kaya. Makakalapit ka na po kay Junior dahil tinanggal ko na po yung ipinapalunok sa kanya ni Commander Bagnot. Ito po. Balasa, balasa, tagya sa masa. Ilayo ang palay, doon ang kutsara. Hanggang malakas pa yung kanyang hypnotize mga tulon na sa katawan niya. Kaya kailangan natin ito maagapan, no? Kapag hindi natin maagapan ito, magwawala na naman ito. Hindi na ito malilibog mga tol kasi yung ipinapalunok sa kanya ni Commander Bagnot, nakuha ko na mga tol. Nakabangil pala dito sa lalamunan niya. Kaya kinuha ko mga tol para tuluyan na itong mawala yung hypnotize niya, para maligtas na, no? Anong buto-buto mga dughan ani? Buto-buto ang dughan niya mga tol, parang kakaiba to. Pero hindi lang tayo magkumpiyansa. Nawala, sana walang darating dito.
Tulungan mo po ko, Tatay Lasaitan. Ito na po ang huling orasyon po na bibitawan ko para mawala ang hypnotize ni Junior. Ibalik niyo po ang hypnotize kasi naman gumawa sa kanya nito.
Ah!
Nyor! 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 Huwag kang umiyak, Nyor. Ligtas na tayo, Nyor.
Asan ako?
Dito ka sa bundok. Ginagamit ka ng mga masamang tao. Nyor! Nyor! Nyor!
Oh, Kuya Mikoy.
Nyor!
Oh.
Ligtas ka na, Nyor. Maiuwi na kita. Huwag kang umiyak.
Asan ako?
Ha?
Asan ako?
Nandito tayo sa bundok. Nasa gitna tayo ng bundok. Alam kong hindi mo alam yung mga ginagawa mo.
Ah, dyan, dyan.
Diyan, nasa bahay si Jan Jan. Huwag kang mag-ano.
Ah.
Yung tali. Lang, huwag kang muna gumalaw. Tanggalin mo natin itong tali.
Ah.
Tigas itong tali. Ah, wait lang, wait lang. Huwag kang umiyak. Baka marinig tayo dito. Diyos ko mio, uy. Tigas itong tali, mga tol. Mga tol, na sa wakas. Ito na. Nyor, huwag kang umiyak, Nyor. Ligtas na tayo, ligtas na tayo. Bakit sobrang lakas ng, ano, ng dibdib mo? Huwag kang pahinaan ng loob. Huwag kang pahinaan ng loob. Nyor! Nyor!
Oh, Kuya Mikoy.
Tangina! Tangina tol, si Junior tol. Dumating si Demon. Ano, parang may tama ako mga tol. Ang dami nila mga tol. Ang dami nila. Anong ginagawa nila kay Junior? Kaya pala ang lakas ng tibok ng puso ni Junior.
Anong ginawa niya? Hayop ka, Commander! Ginawa na kay Junior mga tol. Dapat niyo! Junior mga tol. Nyor! Nyor! Ay puta! May tama mga tol. Nyor! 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 Putik! May tama mga tol. Tinunggab. Patay. Nyor! Nyor! Junior! Nyor! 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 Ito ba laki ng ano mga tol? Nyor. Ginawa ko lahat mga tol para maligtas lang to. Ayop talaga. Di mo na yan. Nyor! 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 Uuwi ba tayo, Nyor? Ligtas ka na, Nyor. Uwi na tayo.
Putang. Hayop ka, Dimond! Nyor. Sabi, mga tol. Pinatay na si Junior, mga tol. Nyor, bumangon ka, Nyor. Uwi pa tayo, Nyor. Mga dugo ka, tol. Uwi pa tayo, Nyor. Nyor. Nyor! Tangina lang ako. Uwi na tayo, Nyor. Ligtas na kita, Nyor. Hindi mo niya talaga. Mga walang puso. Nyor. Hindi mo yan kasalanan, Nyor. Kaya pala sobrang lakas na pitik ng dibdib mo kanina. Mga may mangyayari pala. Dahil sa ita, tulungan mo po ako buhayin po natin si Junior. Buhayin po natin. Ginawa ko po lahat para lang maiuwi ko itong bata na ito. Dahil mahal na mahal ko sila, mga tol. <coughs> Ay, tulungan mo ako.